Makakapag-relax ka na sa beach, matututo ka pa. Sa isla ng Ticao sa Masbate, may mga sinaunang cave painting. Sa mga karagatang nakapalibot naman dito, may mga lumubog na lumang sasakyang pandagat na pwedeng madiskubre. Noon lamang Oktubre, napabalita na may isang kuweba sa Masbate na nakitaan di umano ng cave paintings o pictographs na pinaniniwalaang libong taon na ang tanda. May hugis unggoy, mukha ng tao, tutubi at iba pa. Sa iba't ibang panig ng mundo, may kinilala ng authentic cave paintings. Ang El Castillo sa Cantabria, Spain, na forty thousand years na ang tanda. Ang Chauvet Cave sa France. At dito naman sa Pilipinas, ang Red Hematite Cave Painting sa Bohol. Kung sakaling mapapatotohanan ang cave paintings nga ang mga ito, maaring maituring na National Cultural Treasures ng Pilipinas. Mahalagang research site para mapag-aralan ang kasaysayan ng isla. Kalaunan, maaring dayuhin ng mga turista. Mula Maynila, bumiyahe ang aming team papunta sa isla kung saan nadiskubre ang hinihinalang cave paintings. Sa isla ng Ticao, sa Masbate. Mula sa Pilar Port sa Sorsogon, sakay ng dekatig na bangka, dalawang oras ang nilakbay ng aming team. Ilang sandali pa, narating na nila ang isla ng Ticao. Dito sa Monreal, Masbate, nakilala ng aming team si Aldrin at ang kanyang kaibigan. Sila ang mga aksidente lamang na nakadiskubre ng mga pinaniniwalaang cave paintings. Kwento ni Aldrin, mahilig daw talaga silang magkakaibigang mag-ala supermodel sa photoshoot, kaya naging mapangahas din ang kanilang napiling location. Pero Nung pinasok daw nila ang Ednagen Cave, laking gulat nila nung nakakita sila ng mga basag na burial jars. Pero ang pinaka-naintriga sila ang mga drawing sa pader ng kuweba. May mukhang langgam, mukha ng tao at iba't ibang uri ng hayop. Kaya agad daw nilang itong inireport sa tourism officer ng Monreal. Sa mga nagdududa na baka gawa-gawa lang ang mga drawing na ito,
Hindi naman po kami nagsulat noon, nakita na lang po namin bigla nang pumunta kami doon kasi nga po mahilig ka kami mag-pictorial sa mga liblib na lugar.
sinubukan ng aming team na makapunta sa kuweba pero hindi nagbigay ng permiso ang lokal na pamahalaan dahil pugad daw ito ng mga rebelde.
Payo po namin sa kanila, dumiretso muna sila dito sa pamahalaan ng Monreal. Nang sa ganun po, malaman namin kung saan sila pupunta. Uh, kasi po nandito lang naman kami para po sa seguridad po nila.
Pero nakahanap ang aming team ng taga roon mismo na napakiusapan namin kumuha ng video sa loob ng kuweba at ito ang kanyang mga kuha.
Pong profile sa mga bakla.
Sa kuweba ng Ednagen, nakakalat ang mga drawing. Pero hindi lang pala sa kuwebang ito, may ganito. Pati sa kuweba na kung tawagin nila, Camilo, bubungad ang isang malaking bato na parang may imahe ng mukha. Ang ilang mga drawing katulad din ng nasa Ednagen Cave. Dahil sa mga nadiskubring cave painting, noon lamang Pebrero, pumunta sa Ticao Island ang mga tiga National Museum. Nakita raw ng mga tiga National Museum ang mga cave painting. Posible raw na daliri lang ang ginamit sa pagguhit ng mga ito at ang ginamit nilang tinta, putik o natural pigment. Ang mga painting sa Ednagen Cave, posible raw na naipinta noong pangunang panahon, lalo't malabo na ang mga ito. Pero ang mga nakita sa Camilo Cave, malinaw pa raw, mas bago.
It's too preliminary to say if it's prehistoric or made new, no? So, inano lang namin na there's a presence. It is still subject for scientific investigation and um, further studies if they are, if these are indeed prehistoric.
Ang mas kapansin-pansin pa raw, bawat painting sa kuweba may tinatawag na crisp bond o strand. Maaring palatandaan daw ng mga gumuhit sa mga ito.
Hindi ito ang unang beses na nabalita ang bayan ng Monreal sa Masbate dahil sa mga sinaunang bagay na nakita o artifacts. Taong twenty eleven, nakita rito ang tinatawag na Monreal Stone na tinawag ding Rizal Stones. Ang mga nakaukit kasi sa bato, mga baybayin, ang sinaunang paraan ng pagsusulat ng ating mga ninuno. Alam nyo bang aksidente lamang ang mga itong nadiskubre? Dahil nung una, ginagawa lang doormat ng mga estudyante sa pag-akala nilang ordinaryo lang ang mga bato. Kalaunan, kinuha rin ng mga tiga National Museum ang Monreal Stone. May hinalang, may koneksyon ang Monreal Stone sa mga kamakailan lang natagpuang cave paintings. Pero hanggat hindi pa nakukumpleto ang pagsusuring ginagawa ng National Museum, hindi raw muna bubuksan ang mga kuweba sa publiko.
Kailangan naming mag-create ng ordinance to protect the caves. Kasi sa ngayon talaga wala pa. Kasi sa sobrang dami na nakikita, sabi ko, why not magtayo kami ng kahit maliit lang na national na museum para pag may pumunta ditong mga bisita, makikita nila na, oh, ang yaman pala ng kultura ng lugar na ito, dito pala nakita yung Baybayin Stone, para mapreserba namin yung kultura na unti-unti nang nawawala.
Taong sixteen oh nine, may nanirahan daw na mga Moro o mga Maguindanawan dito sa Ticao Island, kasama na ang mga tiga Bicol at ilang nagmula sa mga isla sa Visayas. Nagsilbi raw Galleon Port ang Ticao noong panahon ng mga Kastila. Dito dumadaan ang mga barko palabas ng Pilipinas, papuntang Acapulco sa Mexico. Pero hindi lahat ng mga barkong nagdaan dito nakaligtas. May ilan na lumubog sa sama ng panahon o dahil sa giyera. Sa napakayamang kasaysayan ng Ticao Island, huwag na raw magtaka kung marami sa mga taga rito may mga itinatagong artifacts. Ang isa sa may pinakamaraming koleksyon nito, si Doctor Roger Lim.
Nandito ang last port na dinadaungan ng mga galleons to load provisions bago sila maglayag out to the Pacific. Mga skeletal remains. Then ang kanyang mga gamit tulad ng uh, celadon bowl, ginagamit for lugaw. Then metal part ng isang sickle-shaped na dagger.
Kasama sa kanyang koleksyon, ang burial jars. Ang isang ito, nilagyan daw ng buto ng batang babae. Patunay dito ang pulseras na gawa sa shell. Maliban sa mga koleksyon ni Doctor Lim na porcelain, burial furnitures o yung mga gamit ng taong namatay, Isa sa kanyang pinakainiingatan, ang ngipin ng sinaunang tao na natagpuan din sa kanilang isla.
Na may gold-decorated na teeth, set of teeth.
Si Mang Oldario Arsenal, nakahukay ng burial jar habang nagtatayo raw ng kanilang bahay.
Nagdugtong ako ng para kusina. Yun, pag ano ko ng haligi, nakita ko na.
May laman din itong mga ngipin, mga sinaunang patalim, at piraso ng pre-Spanish clay beads na ginagawang alahas nung unang panahon. Narito ang Halea Nature Park. Puti ang buhangin, malinaw ang karagatan, mayaman din sa mga isda. Itinuturing din itong fish sanctuary dahil sa babaw ng mga coral reef. Perfect para sa snorkeling. Mula Halea, kailangang magbangka ng forty-five minutes papuntang Burubangkaso Islet. Ang pangalan ng isla, hango sa salitang buro o salitang Ticaunon na ang ibig sabihin, maliit.
Ang fault line dito na naalaman ko base sa uh, na-research namin ay itong from Barangay Santo Niño, yung Ginlatayan, na ngayon ay tinatawag na Monte de Aves. Ang street na ito ay papuntang Uson, Masbate. Kaya pag naggalaw ang Uson, ang Uson Masbate, noong naggalaw ang uh, lindol, tinama din itong island ito.
Ano't ano paman, siguradong hindi rito nagtatapos ang kwento ng Ticao Island sa Masbate dahil ang mga sikreto ng isla ngayon pa lang nadidiskubre.